Araw ka pala, Sir Mark, at sa puntong ito ay pag-usapan naman natin ang epekto ng globalisasyon sa Pilipinas. Pansinin niyo itong kagamitan na ito, nabili lang ng aking misis sa murang halaga o presyo at hindi na kinailangan pick upin sa mismong nagbebenta sapagkat ang ibang mga operasyon ng negosyo ngayon ay ina-outsource na lang. Dahil ang bansa ay bukas sa kalakalang panlabas, ay maraming produkto ang mapagpipilian na mabibili sa murang halaga dahil sa kompetisyon na hatid ng globalisasyon. Alam nyo, as of April hanggang September twenty twenty-three ay tinatayang nasa two point one six million ang mga O F W o Overseas Filipino Workers. Anong ibig sabihin nito? Dahil sa globalisasyon, malayang nakakapag-export ang ating bansa ng mga manggagawang Pilipino. Ibig sabihin lamang nito, dahil sa globalisasyon ay maraming nalikhang trabaho. At marami tayong foreign companies na mayroong pasilidad sa Pilipinas kung saan libo-libong mga empleyado ang mayroon nito. Tulad na lamang ng Unilever, Coca-Cola, Honda, Procter and Gamble, at marami pang mga foreign companies. Itong kagamitan na ito ay patunay na mas napadali ang trabaho at ito ang dulot ng globalisasyon. Walang pagkain, walang nailuto, maaaring mag-order online. Gustong mamasyal sa ibang probinsya o kaya sa ibang bansa, pwedeng-pwede sapagkat mas napadali ang transportasyon. May bagyo, may pandemic, walang problema sapagkat merong alternatibong paraan dahil sa makabagong teknolohiya. Sa madaling salita ay tumaas ang antas ng pamumuhay dahil sa globalisasyon.